Dito po tayo sa best friend ko. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga gulay. Asking price lang po ang itatanong natin na. Good morning, Madam Maris. Ito po yung pinakamabait kong uh, sakadora dito kasi every Sunday po nasa simbahan po to. Walang palya po yan. Madam Maris, ah, kagalang-galang na Madam Maris. <laughs> Magkano po to? Ano natin to? Itong pipinong bakla.
eighteen.
Oh, eighteen po asking price ha, o touring asking. Yan. Saan ba galing yung pipinong bakla mo?
Uh, kaputikan po.
Kan? Kaputikan? Hindi ko alam saan saan yun. Saan, dito lang sa Cabanatuan.
Talavera.
Ah, Talavera. Ito nga ating ano, yung bonito natin ang palaya.
thirty-five asking.
thirty-five asking price. Ay, yung ating palikpik na twenty-five.
twenty-five asking.
Ano yung upo mo? Balag? Balag, gapang.
Yan pala tayo.
Ano?
Bala ay gapon po yan.
Magkano?
Tawad, quinse.
quinse, yan. Maraming salamat po, Madam Maris. Isa pong mabait kong sakadora dito sa Baksakan.
May
Andito tayo sa idol ko. Sir, alamin ko lang po yung upo nyo, balag po ba o gapang?
Gapang.
Magkano po yung gapang ngayon? Asking lang.
twenty-two, fifteen pieces.
Oh, twenty-two, fifteen p. Ay, oo nga no. twenty-two sa labing limang piraso. Ito ba ang ampalaya? Anong ampalaya to?
Mestiza.
Mistisa, magkano si mistisa?
eighty.
eighteen. Napaka bumaba yata yung mistisa natin ngayon. Ha? Ito nga ano natin, itong patolang palikpik.
thirty kita.
thirty. At ang ating sili, mababa daw yung siling panigang ngayon eh.
twenty-five.
O yun, dati nasa forty plus yan eh, ngayon twenty-five. Mababa po ngayon, bumaksak ang presyo ng siling panigang. Ano mga nga to, sitaw?
Megastar.
Megastar, magkano Megastar?
one twenty.
one twenty. Ayan po ang presyo ng ating isa sa Idol. Iniidodo ko po. Ayan, ay ito ang ginto. Ayan, sigarilyas. Magkano?
one eighty.
one eighty. Ayan po yung presyo ng ating uh, isa sa iniidolo kong uh, tindero po dito sa Baksakan. Masipag, responsable, mabait. At siyempre, pogi pa.
Ayun eh.
Ayan, salamat. Okay. Dito po kay Madam Che, alamin natin yung presyo ng uh, mustasa, sitaw. Kasi ito yung alam kong medyo merong kataasan yung presyo. Eh. Yan. Alamin natin yung presyo sa kanya. Madam Che, magkano na po yung presyo ng asking price ng pechay natin? O, seventy. Eh, yung ating mustasa? eighty. Sa retail price po ito, napakamahal, maabot ng isang daan. Yan. Kasi dahil eighty, seventy lang, nasa baksakan po tayo. Wholesale po kasi dito. Medyo kapos pa rin ba ang supply ng pechay? Gano'n? Ganun. Konti pa lang din. Yan. Ere, kalamansi ni Madam Ibyang, magaganda. Tanong na natin yung pinaka magandang kalamansi para alam natin yung asking price.
Good morning, Madam Ibiang.
One five at na, nagbigay na ako dyan.
Yan. one five daw, maganda oh. one five. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kumahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is June eleven, araw po ng Martes. Isang mainit na araw na naman ang gagawin po natin pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako magtanong ng mga asking price ng mga kasama natin sa Kadora, sa Kadoro dito sa Baksakan. Tandaan niyo po, ang itatanong natin yung asking price lang, hindi pa po yan ang final prices. So may tendency pa po yan bumaba pag tumawad yung nangangalakal o bumili yung mga nangangalakal sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro. Kaya samahan niyo po mag-update. At bago po yan, muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City, na araw-araw po nag-update ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan para po alam natin kung magkano na yung mga presyo ng gulay at kung ano-ano yung mga gulay na bumabagsak dito sa ating uh, Cabanatuan Vegetable Trading Center sa Palengke ng Sangitan. Kaya tara, let's samahan niyo na po ako mag-update. Dito po tayo sa Tukayon Dante ko. Ang dami niyang gulay, oh. Katulad po niya, no? Sa lagi nagtatanong sa akin ng ampalaya. Meron siyang ampalaya. Oh. Kaya ng ampalaya yan? Galaxy o ah, Galaxy Max.
Galaxy Max.
Magkano ngayon yung touring o yung asking price niya?
eighty ito kaya.
eighty, eight hundred per bundle. Ay, yung upo natin, ano yung balag, gapang.
Ga balag.
Magkano yan?
two twenty ako na.
two hundred twenty, isang bundle yun na. Anong ano yan? Ano sito yan, Tokayo?
Bulacan White to kaya.
Magkano ang Bulacan White?
one fifty.
Madalas Bulacan White na, na ano natin dito na-update eh. Hindi nagbabago yung presyo ng Bulacan White, one hundred fifty.
Oh yeah.
Ito, meron din siyang ano, mm, ano, siling panigang. Siling panigang to kayo.
Itong siling panigang forty binigay ko.
Ano ba yan? two oh seven o Maika?
Kamukha nung Chinese no, yung jumbo.
Ay, okay. Magkano yan? Ma- Magkano asking price? forty, four hundred per bundle. Salamat, Tokayo. Pero, madam, ano bang talong yan?
Mucho, maliliit.
Mucho, malilit na, ta- na talong yung mucho. Magkano isang bundle? Yung asking lang, yung turing natin dyan.
Asking, eighty.
Yan, eighty. Bahala na po kayong tumawad. eighty ang per kilo. eight hundred bali per bundle. Salamat.
Ano bang eight hundred eighty pesos?
Ay, eighty pesos ang bundle?
Oo.
Na.
Si kuya naman eh, napakamahal.
Pina, pina, pinamimigay niyo na pala.
Baka marinig
eighty lang pala. Ayan nga, kaya binago natin.
Isang bundle.
Kala ko eighty. Oo. Ayan na, eighty po.
Kaya kinuha kita eh. Kaya kinontra kita eh.
eighty. eighty isang bundle. Sorry, kasi tinanong ko ano eh. Okay. eighty lang po, napakamura. Salamat. Dito kay Machete, may nakita akong dumating patola. Ayan, oh. Pagkaganda ng patola dumating kay Machete. Alamin natin magkano yung patola niya. Machete, magkano yung patola palikpik natin? Asking price. two five, two hundred fifty per bundle. Yan, two hundred fifty. Anong sitaw to?
Pakisi.
Makisi, ah, kasing-kisig ni Machete, magkano yan?
ninety po ang asking.
ninety. Ah, ninety ang asking.
Yan ba? fifty na lang yan. Magkano makuha mo?
Yung upo mo. Ito yung upo, tanong natin.
forty-five mo na lang. Sige, ilan ba yan, tatay?
Yung upo mo, balag ba yan?
Opo.
Magkano yung balag?
twenty-five po.
twenty-five. Ayan, twenty-five per kilo daw. Salamat, Machete. Dito sa kaibigan natin kay ano,
Nakita kita kahapon sa S M.
kagapon ba? Ganun ba? <laughs> uh, ah, Dorina, ano itong talong natin?
Macho.
Matcha, mucho. Ito yung mucho mahaba. Kanina, eighty, isang bundle doon. Maliit po yun. Napakaliit. Ito yung malalaki, magkano?
forty.
four hundred, bale. Ah, four hundred, four hundred fifty isang bundle. Malalaki po ito. Yan. Ah, tanong natin itong ano. Itong talbos ng sili. Dorina, magkano yung talbos ng sili mo? Ah? thirty. Okay. Eh, yung siling panigang mo? Ah? Magkano? thirty, yan. Ay, yung idol ko. Ang ganda ng idol ko. Dito may morado tayo pati ano, uh, domino. Magkano yung talong natin ngayong bilog?
forty po.
forty. Ayan, forty.
Ay, ma- maganda yung tindera dito. Eh. Side view pa lang, mag- magandang maganda na. <laughs> Para po sa mga viewers natin, sana po ah, panoodin po natin ang video kasi minsan po nagtatanong po tayo. Ah, ilang beses ko po na-update, kaya lang tinatanong niyo pa rin po. Kaya hindi ko po kasi natatandaan pag ako nag-update kung magkano na yung na-update ko. Araw-araw po nag-update at napakaraming gulay. Baka po iba yung presyo ang masabi ko. Minsan po ay nalilimutan ko. Kaya para po malaman po natin, kaya nga po ako nag-update para malaman nyo yung presyo. Hindi po ako nagtitinda ng mga gulay dito. Ina-update ko lang kaya di ko rin masyadong kabisado at araw-araw po ako nag-update. Kaya medyo nalilito po ako dahil marami din po ang gawin. Para malaman ko po kung magkano ang presyo, papanoodin ko uli yung video para masabi sa inyo kung magkano yung presyo. Kaya please sana panoodin natin po yung video. Pasensya na po. Maraming kalamansi dumadating. Dumadating pa lang. Wala pang presyo yan. Mamaya tanungin natin presyo ng kalamansi. Ay, sorry. Yan. Okay, no problem. Ayan po, ganitong oras nakita nyo, napakaraming gulay ang dumadating dito sa ating baksakan. Galing po yan sa thirty-two na bayan dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Siyempre po kasama ang ating lungsod ng Cabanatuan, yung we have eighty-nine barangay here in lungsod ng Cabanatuan. Kaya yung mga Cabanatueños po masisipag magtanim ng gulay, kaya marami kaming gulay tumana dito. Ito po ang pinakamaraming murang gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija. O maybe ikukumpara natin sa Central Luzon, mas marami din siguro itong ano, mga baksak na gulay dito. Katulad ditong mais, oh, dami mais. Oh. Yan, masisipag itong magmamais dito. Ito si Sweet, ah, si ano, Dimples. Dimple, ano yan? Mais na dilaw po.
Puti po tsaka
O, magkano po yung dilaw natin?
one twenty po.
one twenty. Eh, yung puti?
Ano po, two hundred?
one twenty, ah, two hundred. Yun. Kaganda ni Madam Dimple sa, ano, sa video. Lalo na po sa personal. Napakaganda. Salamat, Ma'am Dimple. Ay, Ate Ini, kung maganda. Ate Ini, anong sitaw to? Very, very ang ganda, no? Kaya maiksi siya. Anong, ano, mega? Magkano yung ganyan mega natin?
eighty lang asking.
eighty, eighty ang asking yan, no? Maiksi lang kasi siya, oh. eighty, oh. Depende rin po kasi kung ang katulad ng sitaw, pag mahaba, mas mahal. Pag maiksi, ah, mas mura. At saka nasa variety po yan. Kaya, tignan po natin yung mga ina-update natin. Sana napapanood niyo po. Salamat, Ate Ine. Ate Ine, ha, stay put ka lang dyan, ha. Huwag masyadong gagalaw-galaw, magkikilos. Okay, salamat.
Kuya Matt, bumili ka na ng sigang.
Dito, puro upo, pati labong. Boss, ano ba yung balag? Gapang, upo. Magkano yung balag ngayon?
Eh, twenty-five po.
Oh, twenty. Murang-mura pero napakaganda ng mga upo nila. Oh. Kaganda, oh. Ito labong natin ngayon.
four fifty po natin.
Ayan, bumaba na dahil nag-uulan na yan, ah. Dati nasa umaabot pa ng seventy, ano yan, oh, seventy, oh. Ngayon, oh. Mababa na siya. Nag-uulan na po kasi. Ito, ito po yung presyo ni Ate, ano, Ate Mirna. Salamat. Ay, idol! Mukhang may ano kaya yata dyan, luya.
Bago kami ngayon, idol.
Magkano yung luya natin? Ay, dalo, ay, dalawang idol ko. Double idol. Double idol. Magkano yung luya natin ngayon? Asking price lang.
Asking natin yan. one thirty.
one thirty. Wala yata kayo man eh.
Para makakuha ko man eh.
Ah, one thirty. Tingnan nyo naman yung quality. Yung good na good yung luya ng mga idol ko. Ni Idol Ed, ni Idol John John. Kaganda ng luya. Oh. one thirty lang.
Kaya.
Mura. Ay, sampalok mo, idol.
Parang natin, four fifty.
four eighty. Eh, sa kamatis natin.
Kamatis, forty-five.
forty-five. Ano ba ito? Nueva Vizcaya?
Kaya pa rin yan.
Oh, Vizcaya pa rin. forty-five. Medyo angat pa rin yung pwesto. Yung ano, yung presyo natin. Kasi pag ang dalawang idol, itong dalawang idol ko to, good boy po to. Ah, ayun lang, pina, kaya naging idol ko yan. Walang hilig po sa chicks yan. Yan. Ah.
Basta linsangan, good boy.
Oh, linsangan, sabi nga niya, sabi niya po ah, walang, ah, walang babae, good boy na good boy. Salamat po. Lalo na po to si, ano, si Boss Junjun. Ito kay, ano, ano yung magkano yung sampalok natin ngayon?
five hundred po.
Kagaganda sampalok. Talagang maangat yung sampalok kasi bihira yung sampalok ngayon eh.
Bumaba nga eh.
Oh, bumaba pa pala yun, ano. Eh, yung ano natin, yung sinibuyas natin gabi.
seven fifty.
Seven, ayun ang bumaba, ano. Dati sa isang libo yan, ah, o eight hundred, di ba?
Opo.
Oh. Eh, yung ano natin, yung pusong mapagmahal.
Dose. Ay, one, two hundred.
two hundred. Muntik pang mag-abono, dose na. two hundred. Salamat. Yan, dito tayo kay Madam Agnes, sa aking kaibigan na masipag din siyempre. Kaya naman sinabi ko masipag to kasi tinda doon sa malaking palengke, tinda pa dito sa Baksakan.
Yeah.
Uh, gabi pa lang, nasa malaking palengke na. Pagdating ng alas nuwebe ng umaga, andito naman sa ating Baksakan. Good morning, Madam Agnes. Good morning, Madam Agnes. Kagaganda ng ating uh, bawang na puti.
Bawang.
Yan ang kagaganda yata. Magkano yung super white natin ngayon?
Ah, super white, seven fifty.
seven fifty. Oh.
Kanso, six fifty.
six fifty. Eh, yung ano natin, yung pula.
Pula. Pulang sibuyas, six fifty.
Oo.
six fifty. Eh, yung puti.
Yung puting malaki, four fifty.
four fifty. Ano yung storage ba yan?
Mga story.
O yan. Sana puro mga local na lang man ang sibuyas. Ay, munggo. Ano ba yung munggo na yan?
one six.
one six na yan, lo?
Labo, labo.
O, labo, two hundred twenty-five kilos na, no? Yan. Buti na lang, uh, wala pa tayong ano, shortage sa sibuyas ngayon. Hindi kasi nakaraang mga araw, puro imported eh. Salamat!
Nan, andito na po tayo sa pwesto ni Madam Glad. Eh, alamin na natin yung mga gulay bagyo. Kaya lang po, ang tao po dito, si Boss John John. Boss ano, bo, ay, Jano pala. Si Boss Jano, wala si Madam Gladys. Ah, pabatiin ko muna ng shoutout ko muna to si Mark Logan. Logan, shoutout muna tayo habang bago tayo mag-ano. Yan, peace wala. Ito po yung oh, Mark Logan eh. Ah, ito yung masipag na taga ano eh. Oh, Mark Logan na talaga yan. Ah, yan, nagayang kumain. Eh, siyempre dito tayo sa ating poging ano, Boss Jano. Boss Jano, si Ma'am Glad. Pinalayas mo na. Ayun, ayan, ayan ang mga lalaki. Ayan ang matibay, matatapang na lalaki nagpapaalis ng mga dapat alis. <laughs> Joke lang po yun ha. Ah, kasi po madalas siya. Ayan, natawa si Madam kasi madalas siya ang pinapaalis. Ano, ayan. Ah, Boss Jano, magkano yung repolyo natin ngayon?
three hundred po.
three hundred. Eh, yung ano natin, sayote?
four fifty.
four fifty. Eh, yung carrots natin?
seven fifty.
seven fifty. Sa ano po natin per kilo po ng cauliflower?
eighty.
eighty. Sa ano po? Sa broccoli.
seventy.
Ayan. Eh, sa bell po natin na talagang legit na legit.
one sixty.
one sixty. Sa patatas po.
nine fifty.
nine fifty per bundle. Yung lemon po.
ninety.
ninety. Eh, yung ano natin, green ice natin, magkano?
one sixty.
one sixty. Yung lettuce natin bilog.
two eighty.
two eighty. Mahal pala ngayon. No? Eh, yung celery, pati leeks natin.
one hundred.
one hundred pareho. Eh, yung beans.
eighty.
eighty. Eto ba si Mark Logan, hindi mo pinapamain? Ah, Boss Jano. Eh, hindi mo ba pinapamain to? Baka marami magmain eh.
Eh, pwede na yan.
Oh, Boss Jano, papamain ko na. Oh, magkano bang unang tawad niyan?
Kahit wala nang tawad.
Oh, wow. Oh, magsimula tayo. Tumata, magsimula tayo sa piso. Ha, malay mo, tumaas yan. Oh, Mark Joseph, ayan na, tinanong ko si Boss Jano. Oh, mamaya po, pag may nagmain, sabihin niyo kung magkano po to, masipag po to. Yan.
Naghanap daw yan ng dalaga.
Ayan, naghahanap pala ng dalaga. Binata pa po to. Masipag na tao. Di ba, masipag yung tao natin to. Yan. Ay, hindi. Na, madalas makita dito, Madam Agnes, eh, masipag to. Yan. Basta nangangailangan kayo ng boyfriend na responsable. Magandang buhay ibibigay. Si Mark Logan lang po. Ayan po ah. Sa nagtatanong, anong oras dumadagsa, bubuhos yung mga gulay, tumanan natin to. Bandang nine o nine thirty, eksakto na po yun. Hanggang alas diyes, alas onse, ganito po karami yung dumadating. May kolong-kolong, mayroong elf, mayroong truck. Mga gulay tumana po, na nanggagaling lang po yan sa thirty-two na bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Of course, include our alunsod ng Cabanatuan, we have eighty-nine barangay here.
Vlogger tayo na si Ang sili, hindi mabili. Huwag muna magdadala ng mga sigang dito yung mga nandun po sa bahay.
Ayan, sa sa sister ko na yung nagsasabi niya, ito po yung sister ko maganda.
Dali. Oh.
Ayan. Mag
Stop muna, stop muna, dala ng sigang.
Ayan, stop mo na daw. Dahil napakadahil siling, anong panigang ngayon, ano?
Napakarami, hindi na mabili.
Ayan. O,
Ay, Cecil! Halika may magaganda akong bell dito.
eh, yung sultan mo, magkano ngayon asking price?
Ah, ang asking po ng malaki, one twenty. Asking ng ano.
one twenty. Bakit ba ayaw mabili nito? Magkano ba ang asking ng natin natin?
Ah, nagbebenta lang ako ng twenty, ayaw pa nila.
Ay, napakamura, baksak presyo. Ayan, salamat. Yan, may bumibili na. Para po sa mga viewers natin, lahat po kasi ng mga sakadora dito, sakadora. Kabays po natin, ultimo po yung mga bumibili, kaya na nagbibiruan po kami. Yung biruan po namin, wala pong ano yon. Talagang pag off-cam, pag ako nga naka-off-cam, masyado yung biro nila sa akin. Medyo nakagaganti lang po ako pag yun, may nakakamera na, doon ko lang sila nabibiro. Pero yung biruan po nila, uh, no string attached po yun, okay lang po yun. Walang, walang masyadong sinasabi nilang pangit o ano. Basta masaya kami dito sa Baksakan, lahat ng mga kasamahan ko dito, kaibigan ko. Yan.
Masaya tayo lagi.
O yan, katulad nun, si Parin John John, masaya kami lagi, sabi niya. At siyempre, dito kami sa maganda kong Ate Sally. Si Ate Sally, lagi itong simple lang suot, eh, pero pa parang dati laging nakaporme. Ate Sally, alam ko, balita ko, napakamura ng ano. Magkano yung ano natin, siling panigang?
Eh, ayun po, bench twenty lang.
O yan o. Kagaganda, kalalaki, twenty nga ang tao, lahat, halos twenty, ano. Ano ba to, Mahika o two seven? Mahika, yun.
Ay, hindi, Django po yan.
O, yun. Eh, ay, magkano, ano, Django? Django, may tatlo pa, isa pa pa, Django. Eh, yung ating, ano, sigarilyas.
Ayan po ang ginto.
Magkano po yung, ano?
one six one five.
Ginto talaga yan. Eh, yung ano natin, yung ano natin, pipinong bakla.
Eh, eighteen po.
eighteen sa puti po natin. Ayan, may hagod siya. Yung hagod natin, isang big fish. Magkano? Magkano pa? Sam, napakamura pala. Yan. Yung okra mo, Ate Sally. twenty-five. Salamat, Ate Sally. Ang isa sa maganda, mabait na sakadora dito. Siyempre, yung kaibigan kong idol ko, yung good boy na idol ko, si Boss. At tumingin ka naman dito, ay, snabero naman to. Oh. Nasaan yung ano natin, yung isa natin, ano, wala yata. Yung, eh, nasaan yung isa, ito, eh, ito, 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 pinaka-good boy sa inyo talaga ito eh.
Ano, nag- nagtataba sa bahay nila?
Oh. Ayun, ganun pala.
Marami, marami na doon damo.
Marami, nagtatabas ng damo.
Madamo na daw eh.
Ayun, okay. Ito. Yan, lulundag po tayo dito sa, ano, yung pala, pala abroad na sakadora. Yung madalas lumabas ng, ano, ng bansa. Ayan, walang iba kundi si Madam Lilibet.
Morning, Madam Lilibet. Madam Lilibet, saan po yung susunod na ano natin, excapade natin? Ayun, secret daw. Labas po ba ng bansa? Asia o ano? Ah, saan? Ah, ayun, ayun, nako. Gana, saan? Guam? Ah, Japan ka. Ayun, sa Japan pala ka. <laughs> Oh, Japan daw. Japan ah. Oh, Japan daw, Asia lang yun. Pero, kasi po sa isang buwan, once, once a month, talagang ano to, nagta-travel to, lumalabas ng bansa to. Eh, magkano to mistisa mo, ang lalaki oh. Oh, eighty-five, eighty ang asking price. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay ang mga asking price lamang. So, they are subjected to bumaba ang presyo dahil pag tumawad ang ating mamimili. Dahil nasa baksakan tayo. Ay, madam, ano, pasalubong ha. Japan, marami pa maganda doon ha. Chocolate na lang ano. Okay, salamat. Mga kailan ba alis mo? Ayun, mamaya na pala. O ba, yabang, balikan pa. <laughs> Balikan pa. Uh, Siyempre, dito tayo sa maganda kong uh, isa pang ate. Ang maganda kong ate si Ate Baby. Ate Baby, Sophia mo, magkano ngayon?
thirty-five.
thirty-five, three hundred fifty. Ito, domino natin.
two fifty.
two fifty. Ay, anong, ano to, ano to, sitaw?
Bulacan, kaya lang medyo may edad na.
Oh, Bulacan na may edad na natulad ko, magkano po?
one twenty asking.
one twenty ang asking.
Pero yung magaganda, one fifty.
Ayan, yung katulad naman ni Ate Baby, magaganda, one fifty. Kasi may edad na, may edad ako siya, yung maganda. Ayan. Ayan yung okra natin, Ate Baby.
thirty.
O, thirty. Ayan. Salamat po. Hmm. Wala pa tayo na-update na pechay, pati mustasa. Mais, natanong na natin yung mga mais. Siyempre, yung saluyot. Saluyot, di pa rin nagbabay. Pinapabilib naman ako ng aking konsehal ng Caudillo.
Nakita pa eh, nakahubad.
Yung macho niyang katawan.
Nakahubad pa.
Hindi ko na po kukunin.
Nakahubad pa eh.
Baka naman maano pa.
Nakahubad pa eh. Kay gago na yan. <laughs> Huwag mo na ako.
Oo, baka hindi ko, yung gulay na lang po.
Gago eh kay.
Kasi, eh, ano po kasi to, konsehal ng barangay ito. Baka mamaya maano tayo eh.
Kuha rin pa kay.
Pero dahil po na ano siya, dahil pinagpapawisan, dahil napakasipag po.
Pasaka ulit.
Magkano na yung ganito natin sa luyot?
Dose eh.
Ah, dose.
Dose.
Ayan. Imbis na tumasala, bumaba pa. Dati twenty, naging fifteen, ngayon dose na lang. Iba talaga yung karisma ng aking konsehal ng barangay. dose, yung talbos ng kamote.
Sampu, otso.
Ah. Buti, konse, di ko na itututok sa yung kamera.
Ah, wag mo itutok at makikita pa ako nakabag.
Buti, marami, walang nakakakras sa'yo, walang ano, ala.
Wala ko siguro.
Wala ba? Wala ba nagkakamali pa? O, lihim lang. <laughs> Yan.
Ay, init to. Nabasa yung damit ko eh.
Oh, ayan. Okay, salamat, uh, konse. Ayun, papaya dito. Madam, magkano na po yung magaganda natin papaya ngayon?
Ang gaganda ng papaya, magkano ngayon? twenty. Sa puso natin mapagmahal. twenty. Sa luya natin. Magkano yung luya? Ayun, talagang mahal. Ay, bumaba po. Dati may one six, may one seven, di ba? Ngayon, yung malalaki. Mahal talaga ang luya ngayon. Isa sa ginto, sigarilyas, luya, yan. Ah, ayan oh, ang daming luya. Oh. Madam Susan, magkano na yung kalabasa natin? Magkano po? Oh, thirty-five na lang, pero quality quality, napakalaki pa, kaganda pa ng ano. Saan galing yung ano natin, yung lu- kalabasa?
Medium thirty-four.
Medium thirty-four, big thirty-five, yung small. Saan galing kalabasa?
Ah, ano po, ah, Pantabangan.
Buti andi dito ngayon si Sir. Ah, ayan. Ah. Ito, masipag kasi si Sir. Ah. Oh, mapagmahal na ano to, nakatuwang to eh. Yan. Oh, yan. Kasi meron pa tong, may racket pa to, rumaracket pa to. Kung kailangan nyo ng banda, yan, may banda sila, tumutugtog yan. Ah, sir, ano hawak mo sa banda? So, sak, sak. Oh, yan. Minsan nga, dali mo dito at makunan kita, no? Oh, yan. Ayan yung mga, pang ano yun eh, pang mga, oh, pang mayaman na ano, di ba, na instrumento, yun, di ba?
Oh, nagsosolo kasi yun eh.
Oh, pa. Oh, yun.
Mga pang patulog.
Ayun, yun, oo. Hindi, mas maganda talaga yun. Pang ano yun, sa mga pang hotel na ano, eh, no? Yan. May banda po talaga siya. Yan. Salamat! Kaya, Madam Susan, swerte mo. Lagyan mo ng helmet, baka maumpog, ha? Ah.
Mas maswerte siya sa akin.
Ay, maswerte ka. Bakit? Ayun, ganun pala. Mas maswerte ka pala, sir. Okay. God bless. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng ating uh, Cabanatuan City. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan, at ating YouTube channel, Dante V Miss, uh, Mister Palengke, para ma-update po tayo sa mga presyo ng gulay. See you again po tomorrow. Pasensya na po kayo yung mga yung iba hindi ko nasasagot sa mga uh, comment nyo dahil nga po minsan eh, pagod na po tayo. Uh, pag nag-edit po tayo, naabot po tayo alas kwatro, alas singko at meron pa po ako maraming trabahong ginagawa. Ang mahalaga po, nakapag-update ako at dapat po naman na malaman po natin. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.